What's up, what's up, mga guys? So, while ga-repair ta sa laptop, mga guys, nag-restart na siya karon. Na atong bundle na abot. So, nag-order ko isa ka bundle. So, kini nga bundle, mga guys, be, agoy, murag feeling nako gagmay ni, walay mga good size ani. Mailhan mo gud nimong gagmay, mga guys, ang mga sapatos kay di siya mapuno. Sige lang, kita na to ni karon. So, ma-surprise ta ani karon, mga guys, kung say sulod ani. Duha ra ni ka klase ang surprise ani, mga guys. Ma-surprise ta kay gwapo kay mga sulod. Dayon ma-surprise ta kay ang ato mga VIP wala. <laughs> Pero sa tinuod lang, mga guys, ang ingon ani nga negosyo, mga guys, hatagan ta mog idea. Di ta magsalig sa upat ka VIP. Kay kanang upat ka VIP, mga guys, nay VIP ana nga maapil nga di nimo mabaligyag mahal tungod kay nay mga damage. So atong buhaton, diskarte lang gyud ta kay kani mga sapatos ani hugaw man kay ni. So ato ni panglabhan para mahalin nig mahal-mahal. Kay ang uban magud nga customer god, kapangita sila sapatos nga limpyo, ay hani mo nila ma-appreciate ang sapatos kung limpyo. Pero kung hugaw pa na, bisag unsa ka gwapo nga sapatos, kung hugaw kay di na nila ma-appreciate. So alright, so unsa man atong dugayan? Aton ni ablihan. Chara. Sheesh. Oh. Open nato, mga guys, ha. Tan-aw nato kung gwapo ba nig bundle ni. Ay, murag di ni mao diri. Be. Wait lang ah, diri pikas. Aw nato, mga guys, kung gwapo ba gyud. Liwat ba gyud sa atins. Aw nato, mga guys, ha. Uy, hala. Murag di gid ni gihapon. Sama ni aham ni dapit iablihan ni. Ah, nara. Yon. So na, mga guys. So, na ko'y nalili ani nay Air Force One nga low cut. Mo nakita na ko sa VIP. So then, so mao ni. Mo ni explanation sa VIP, mga guys. Uy, hala. Buslot na lagi ni. Ayay, bati ang atong kuan bay, buslot bay. Pangit ang ato ang VIP karon. So naa na pod ning cloud foam oh. Mo ning cloud foam ngayon na niya akong gilabay. Mo na akong giingon, mga guys. Kani oh, kani nga sapatos sa VIP, VIP man ni kuha na tong VIP ha, upat man ni kabuk VIP. So explain na to sa inyo ha, mga guys, ha. So kaning VIP na isa cloud foam. Yung ani gyapon to sa una ako ang cloud foam. Yes. Later na tiwas ako video ha. Okay, ato sa dito inside magkuha ra ko karon. Apo, sige, maget sa ta. Wait lang, mga guys. So balik ta, mga guys. So kaning cloud foam nato nakakuha gyapon ko ani last time, liki liki iyang ingon ani mao gini nga color gyud sa cloud foam nga Adidas ay all court nga Adidas. So mao gid ni siya. Oh. May gani kani karon kay humok siya oh. Ako na to kung naa ba siya kompleto ba ni. So basta mao ni ang VIP. So di siya kompleto, wala na, gisi na siya. Gamitan na tog flash. Ayun oh.
Wala na, oh, gisi na siya, wala na, wala na siya. So padulong naman siya mo expire. Sige, kani siya, wala na ni siya, mga guys. Padaplin sa tana siya. So next nato sa VIP. La, tulo ra lagi ang VIP. Ngano? Tulo ra ang VIP lagi. So naatay carry. Kani gwapo na ni siya. Good shit ni siya. Tanawon lang nato wa by damage. Good shit siya, mga guys, oh, kay gwapo kay lapa-lapa oh. Ang problema lang, dili siya good shit og size. Kay sa size man gud gihapon taygon. Gwapo tong dagko nga size, pero at least good shit siya. Ayon, kompleto siya. Sulod naa. So tanawon lang nato ni size unya. I-vlog lang nato ni human nato og laba. So kani, mga guys, di nato ni sila i-judge kay hugaw pa man kay ni. So ato pa ni siyang laban, pero wa na, good shit siya, wa siya damage ha. O, wala siya mga liki-liki, wala siya kang-a. So good shit ni siya. So right, kaduha. So open naman gud oh, open na. So tan-awon ta ni, uy, abi kog F1 nga kuan. Ayun, nakakuha ta kani, good shit ni siya, mga guys. Ayun. Ang uban man gud ani, mga guys, sa Nike, mga guys, is kani wala na ni pertin ning hilisa gyud. Kani okay okay pa ni, good shit pa na siya. Kani pikas, oh yun, good shit pa ni. So di nato ni siya i-judge kay hugaw pa kay ni. Unya na nato ni. Kuan ni siya, mga guys, Air Force 1 nga high cut. So bet ano na to kung makita pa ba ang iyahang size ani. Ayun, medyo halap-halap na pero sige lang. Check na to kung na mga langkat. Ayun, good shit. Good shit siya, mga guys. So tulo ra ang VIP ha. So tanaw na to, murag nahulog ang isa ka VIP diri. Tanaw pa nato. Unsa nga VIP ang giapil. So unsa gyud na kong lili, mga guys, unsa gid to nga VIP kani? Kani nga VIP unsa man ni? X-step. Di pud na ko ni siya matawag og VIP. X-step. X-step. Sige lang. Murag wala gyud. Aw na to, unsa nga VIP ang nawala diha? Wala, di na nako makita ang VIP diri, mga guys. So wala, tulo ra ang VIP nga naapil. So unsa man ni nga shoes ni? Fashion, fashion ni siya nga shoes. So di gihapon ako ni siya matawag nga VIP. Ilahi ta ning white, mga guys. Hala. Tulo ra lagi ang VIP bay, ngano man ni? Tulo ra gyud ang VIP gyud. Tulo ra gyud ang VIP. Kani unsa man ni? Police. Wala, tulo ra ang VIP. Tao na to, basig nasago lang. O natay sandal na pod. Yung gamay ra lagi siya. Bantog ra kay gamay. Sandal na sad. Tanawon taning mga sandal kung saan ni mga brand ani. Yun. Na, doll shoes. Sayang unay damage oh. Pero sige lang, okay ra na, mga guys. So, tanawon lang nato. Sayang oy, tulo ra ang VIP. Senda, Senda na pod. So nice ni siya nga brand ang Senda. So diha lang na siya.
So kani another na pod ngayong ani, nagyapon tayo nani atong mga niagi. So tan-aw nato sayang sa VIP tulo ra, unya damage pa gyud ang isa. Sports. Kini good size na ni siya yung nani, mga guys. Yan, good size na yung ana. Kani pod good size na pod ni siya. Kaning ani, good size ni siya. Sayang nga oy. Sayang si atong iyabo. Iyabo na to, mga guys. Kay basig makita na to diri ang VIP, basig nasago lang ni ba. Siyempre di ta mowalag pag-asa diha nga ang VIP na to. Ano wala kani sama ni. Unsa ni siya? Fashion lang, good size gyapon ni siya. Problema lang ani na yung mga damage na. Ayun. So kani unsa man ni nga shoes ni? Problema ni dili pa gyud siya good size. So tan-awon ta ni unsa ni siya nga brand. Kay basin og luxury ni siya ba? Sig luxury ni siya nga shoes kay gwapo ra ba oh. So sa mga iuna ni, mga guys, atong bantayan ang mga luxury shoes. Kay wa ta kabalo ba, luxury shoes day ato ang nakita niya, ibaligya nato og barato. So kani good size na gyapon ni siya. Ayun. So nawala gyud, wala gyud ta giapilan og isa ka VIP. Wa gyud ko kita. Kani unsa man ni siya nga brand? Ni tanaw lang nato na unya. Oh, natay good gihapon oh. Good gihapon nga heels. So ahan man to, unay anta. Kasagaran anta akong kakuha nga panglalaki, hilis og lapa-lapa. So kani di na ni siya good shit gyapon kay hilis ni siya og lapa-lapa. So di na to ni siya mabaligya og mahal. So lapa anta ba ni o lining? Anta running shoes. Antang running shoes. Another one na pod, na pod tayo ani. So ato mga sandal, good shit, good shit atong sandal karon ha. Yun, mga doll shoes nato. Kani unsa man ni? Unsa ni basig mauning nasa VIP. Tanaw nato ni, mga guys, Adidas. Adidas. Ah, basig mauning nasa VIP. Good shit pa siya lapa-lapa oh. Pero use na siya. Damage. Nagyamon siya damage diri gamay, pero gamay ra na siya. Ayun, ibutang nato nito sa VIP. Ibutang to sa VIP. At least good shit na ato ang good shit na nga ato ang bundle, mga guys, kay naa na tay Air Force 1 o katong kay Kyrie nga shoes, gwapo kay to condition to. Kani unsa man ni? Sige lang. Unya ani, mga guys, ato ni siyang i-finishing. Ang finishing na to ani unya, pang check na to kung unsa ang mga branded. Kay basig na ay mga branded nga mga luxury ba. Yon. So nice gyapon no, at least natay nga nani nga shoes. Kani nadungagan na pud ako yung nani nga shoes. Kanina nasadta. At least natay high cut oh. Pero ang problema sa high cut nato, dili siya good shit og size. Pero at least fashion na ni siya, di ni Converse. So next is kani. Zara. Kani una ni, mga guys, dapat gyud nato ni pang search ni mga unani nga mga brand kay basin man kug mahalon siya. So daplin lang nato na siya. So next is naatay, uy, gaan kay siya bay.
Gaan kayo nga shoes. Unsa ni? Binwen, basta? Binwender, pero dili fashion na siguro niya. Unsa ni siya nga brand? Sige lang, ato na search unya. So napod tay white na pod. Kasagaran gyud sa mga sapatos, mga guys, nga dugay kakahalin ang mga white kay pareha diri sa Malaybalay. Ang Malaybalay man gud is dili sige siya ulan. Sige ulan ang Malaybalay. So alright, good shot gyapon ni. Next nato is nako nakita lagi kani. Nice lagi ni. Ilang wasig dali ni mahalin ha. Kani okay, good shot na siya, good shot na siya. So kaning Nike atong nakita, mga guys. Tanaw na to, fashion lang ni. Fashion lang siguro ni. Uy, Nike. Ah, ito yung pinaka worst, mga guys. Nike kaso ito paano naging <laughs> HKTE SB Dunk Dunk Low 4 <laughs> Dunk Low 4. <laughs> Diyos ko Lord. At least okay pang bata. Good good shit na ni pang bata. Sige lang. Wala wala gyud ko kita gyud. Aha naman tong okay gyapon tong doll shoes. Sige lang, patrapuhan ta na. Kaya ato mga niagi pang baligya na ko mga doll shoes ug heels. Wala na ko to'y pantrapuhan. So mo nang hindi na to baligyag mahal. Sige lang, makita na to ang beauty ana pag matrapuhan na. O ayun, so naa na pud tayo nakita ngayong ani. Unsa ni siya nga brand? DDNOO. Fashion. Nice gihapon ni siya, good shit ug lapa-lapa. Sige lang, diha na ibutang. So naatay high cut na pod, another high cut nga dili good shit og size. So gagmay man gud siya. Size 36, 35. Mao ni siya, mga guys. So next is natay nga ni white. Tung niagi white gyapon, karon white gyapon. So next is naghapon tay ani. Oy. Kini nice ni siya dahil ka pangita yung ani. Tanaw na to ang brand ani unya. Ang atong brand gwapo para ba siya glapa-lapa o good shit pa siya glapa-lapa oh. Oy, murag na ako'y nakita lagi nga gasinaw. Bato ba ni siya or basi gold ni siya ha nga naapil? Basig gikag mining ba? Sige gikan siya mining, mga guys. Oh, na siya ko ano na siya metal. Bugat. Bugat siya, bro. Butang na to diri butang. Diha lang na ha. Diha lang na. Oy, atong gi-reformat be, check na to. Ayun, 48% pa. Sige lang. So next, at least natay good shit nga dako-dako sa mga dagkog tiil, di ba? Yan, unsa ni siya brand ani? At least naanay good shit nga dako-dako kani. Hala, nanapo ko ing ani oh. Nako yung nani sa last na ko nga bundle, mga guys, ngayon nana na gid siya, di na siya mulian. Pero sige lang, ato lang nang labhan gyapon. So, this one mukhang bago pa, sayang, Warrior. Oh, nice ning Warrior gihapon, mga guys. So di tanan ni siya labhan, butang na na siya diha. Kay bag-o pa na siya, ato lang nang i-brush ginagmay. So kani fashion lang gihapon, sus naapay tag.
China Time honored brand. So kani good din gihapon ni, good shit gihapon ni nga size. Pang fashion lang gihapon ni. So yun, mura. Wa tay lain, good shit na. So natingala ko nganong wala gyud siya, nganong tulo ra iyang VIP ani. So basin kani apil ni sa VIP. Sayang ba wa gyud tay New Balance. Ang naay branded diri nga gwapo-gwapo anta. So kanira gyud siya. Pero at least good ni siya, good shit pa ni. Labhan ta ni, mga guys. Dayon kani dayon. Sayang dili good shit og size pero good pa ni siya. Zoom, Nike Zoom kay Carry, Carry. Gilang tanawon ta na. Dayon kani laban lang gyapon nato ni, mga guys. Eh bisag ka expire ni siya, ang problema lang di man gud ni siya tahi. Silaban lang gyapon nato ni siya kay pwede ra man gihapon nato ni siya i-collection. Ang problema ni ang size pod lagi, tanaw nato. Size 9, US 9, UK 8.1, size 42.5. So atay mabuhat diya, mga guys. So diri na punta sa Adidas. So alright, so yun lang mga guys. Sheesh.